Gaya ng POGO. I will assure you, under my oath of office as President of this Republic, as elected by you, yung POGO na yan, insofar kami dito, malinis yan. Laro yan para lang sa kabila. But it employs something like 20,000 dito sa Maynila. Dito lang yung POGO. Walang pera dyan. Diretso sa PAGCOR yan. They talk with PAGCOR. The ambassador of China deals with ang dealing kasi illegal yan sa... Why? Because it gives us 2 billion a month. 2 billion. Kaya sabi ko, para muna. Wala ako malagyan sa 200 na Pilipino at ang karami kong kailangan. That is only the POGO. But PAGCOR is like 17 billion a year.
Ito talaga yung dahilan kung bakit hindi mapigil-pigil ang POGO. Nakakasilaw na pera. O dito, may inamin pa si Attorney Harry Roque.
So ang POGO po, kabahagi po yan siguro ng isang industriya na nagbibigay ng cash resource sa presidente sa ating
Naging cash resource ni dating Pangulong Duterte? Bilyong-bilyong pera naging cash resource ni dating Pangulong Duterte? Na-i-account kaya ito ng tama? Dahil sa nakakasilaw na perang ito ng POGO, ito ngayon ang nagiging resulta sa ating bansa.
Mga kasama, itinuturing ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro na isang national security concern ang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa na ino-operate ng mga criminal syndicates. Ito'y matapos na madiskubre sa pagsalakay sa mga POGO Hub sa Porac, Pampanga ang Chinese military uniforms na may nakalagay sa botones na PLA, People's Liberation Army at ilang military pins. Ngunit ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, premature na sabihin ang mga nasabing uniform ay mula China dahil sa kawalan po ng ebidensya.
Ayon kay Teodoro, ang lehitimong POGO ay nagsasagawa lamang ng online betting para sa mga dayuhan sa ibang bansa. The concern is that we should stop these syndicated criminal activities operating out of our base, which weaken our financial standing, our country ratings, corrupt our society. Sabi ni Teodoro, subalit taliwas ito sa normal na operasyon ng POGO sa Porac dahil ginagawa ng mga sindikato ang pagpapanggap na POGO habang may ibang interes sa loob ng bansa. Giit ng kalihim, kailangang ipatigil ang syndicated criminal activities na nag-ooperate sa loob ng bansa dahil bukod sa pinapahina nito ang financial standing at country rating ng Pilipinas, ikinokorap nito ang lipunan. Sa ngayon, anya ay pinag-aaralan na po ng mga otoridad ang mga ebidensya na nakuha sa POGO raid sa Pampanga at Tarlac kaugnay ng iligal na aktibidad ng mga ito.
Mga POGO sa bansa, itinuturing ng national security concern. Balitang umaabante mula kay Yam Ocampo.
Maituturing ng national security concern ang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ayon ito kay Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. Sa pahayag ni Teodoro ngayong araw, sinabi nito na banta sa seguridad ng bansa ang POGO dahil sa iba't ibang iligal na gawain, katulad ng mga scam at mga criminal syndicate na nagtatago sa mga POGO hubs at nagpapahina sa financial standing at ratings ng bansa. Dapat na umanong mawala ang mga POGO sa ating bansa dahil ito ang isa sa nagpapataas ng krimen, partikular ang mga kaso ng kidnapping at cybercrimes. Paliwanag pa ni Teodoro na hindi na niya maituturing na POGO ang mga naririto sa ating bansa dahil ang tradisyonal na POGO ay isang business processing outsourcing at hindi ang pagkakanlong ng mga kriminal at scam farm. Sa ngayon, dagdag pa ni Teodoro na inaaral na ng DND at iba pang ahensya ng gobyerno ang mga nakuhang ebidensya sa mga niraid na POGO Hub sa Tarlac at Pampanga. Ako, si Yam Ocampo, walang inaatrasang balita.
Actually, partner, sinabi nga ni Secretary Gibo na hindi na biro yung nangyayari dito sa atin. Tama, nakaka-apekto na sa, ayun sabi, country rating, partner. Kasi, para tayo nag-aalaga dito ng mga kriminal. Diba? Tapos, ano, partner, ang nagtataka siya, paanong nakapasok?
Ng mga sindikato.
Hindi lang yun. Yung mga foreigner, tas magtatrabaho dito ng walang sapat na papel.
And that's definitely alarming.
Immigration. Oo. <laughs>
Diba? Isa pa, parang pinano niya, ina-analyze niya pag ito. Alam mo, syempre yung kalaban natin, ang gugusto nila, magulo yung bansa nito. Kasi mas madali siyang, parang madali siyang magupo.
Oo.
So pag magulo yung bansa, mas madali kasi sila yung kabila, yung kalaban natin, concentrated sila. Tapos tayo ang gulo-gulo natin. Diba? May problema sa WPS, may problema sa POGO, may problema sa krimen, may problema sa drugs. Ang gulo.
Ang daming problema.
Ang daming problema. So mas madali siya, kumbaga, ang hina. Diba?
Mm.
Eh, hindi nagkakaisa yung tao sa pagsugpo nito. Kasi ang dami-daming sinusugpo. Diba? Katulad ng PAOK, partner. Concentrated ngayon sila sa ano? Sa POGO. Tapos, paano yung drugs? Iba naman. Di ba parang, instead na mag-concentrate tayo na lumago ang ekonomiya ng bansa, bumabagsak dahil ang dami-daming sinusolve.
Mas lalong bumabagsak.
Hindi sila tayo nakakapag-concentrate. So, ang daming naghihirap because hindi na tayo concentrated sa trabaho. Diba? So talagang dapat ito tutukan, partner. And at the same time, partner, sinabi ni Dr. Winston Casio ng PAOK, partner, ang PAGCOR, hindi naman pagkatapos mo magtanggal ng nirevoke mo lisensya tapos na trabaho mo.
Mhm. Mhm.
Ang sa akin lang, partner, tingin ko, maliban sa LGU, tama eh. Ang PAGCOR, pagka-issue nyo ng lisensya, huwag na kayong tulog-tulog. Obligasyon nyo ito. Kasi ang sabi nila, di ba nagtuturuan?
Mm.
Doon sa Bamban, di ba? Eh bakit nyo inisyuhan ng provisional license?
Oo. Oo.
Di ba? Tapos sabi naman ni PAOK, ay ni PAOK, ni PAGCOR, hindi namin kasalanan. Kasi nauna ang lokal na pamahalaan mag-issue ng yung letter of no objection. It's a requirement.
Mm. Nagtutulo ka na, ano to?
Nagtuturuan na sila.
Nagtuturuan na sila.
So, sabi naman doon sa Bamban, eh kasi in-issue ng provisional ng license, kaya nag-issue kami ng building permit.
Oo.
Ang sabi naman ni PAGCOR, hindi kami mag-i-issue ng provisional license kung hindi nyo naman to sinang-ayunan at nagkaroon kayo ng letter of no objection ni Lono.
Oo. Oo.
Tuturuan na sila. So, sa akin lang, partner, sa totoo lang, pare-pareho kayong lax.
Oo.
Dahil ba nakakasilaw talaga yung pera na nanggagaling sa POGO? Bakit, partner? Eh katulad nito, alam naman nila na may issue na.
Mhm.
Ang Hongsheng, nag-iba ng name, binigyan nyo rin provisional ng license.
Mm.
Hindi nyo chinek kung ano yung mangyayari, anong lugar to, saan, kasi daw hindi nila obligasyon.
Mm.
So ano yun, issue lang kayo ng, pag may dokumento, issue lang kayo ng lisensya, tapos na?
Eh, parang iba yung pangako dati ni ano, partner.
Ni
Ni PAGCOR Chief Andrea Domingo. Na kaya niya sinang-ayunan magkaroon ng POGO Hubs, di ba? Isang concentrated lang. Para daw ma-monitor yung mga workers, hindi magkaroon ng violations kasi nasa isang lugar.
mamonitor. Mm. Kaso nga lang, <laughs> doon mismo sa loob nangyayari.
Doon mismo, ang problema nito, yes.
Ang nangyayari ang krimen.
Kasi mga kayubi, yung mga structure ng POGO, dapat talaga to chinecheck ng local.
Hindi, ang tanong ko lang, yeah, partner, totoo yan. Eh, kapag may isang POGO hub sa isang lugar, yan ba ay hindi na po pwedeng mapasukan ng ano, partner? Di ba? Ng LGUs para gumawa ng inspection.
Dapat pwede.
Di ba? Kasi, well, kung ikaw ay magre-renew ng iyong business permit, chinecheck yan, partner, ini-inspection. Lalo na pagkukuha, magbibigay sa'yo ng fire,
Yes.
tinitignan niya sa loob eh.
Yung sanitary.
Oh, sanitary. Oh.
Kailangan to, partner.
Oo. Lahat ng mga proseso, partner, pinupuntahan niya yung mismong business site.
Oo, ang tanong natin, ang isa sa pinakamalaki, mga kayubi, isa sa pinakamalaking POGO Hub, partner, yung sa Island Cove.
Oo. Mm-hmm.
Pag chinek mo yun, partner, ang tanong natin, Cavite to ha.
Mm-mm.
Ito si Bong Revilla, si Senator Bong Revilla, ayaw niyang patanggal ang alleged legitimate.
Mm-mm.
Pero naaral ba? Ito lang tanong ko mga kayubi ha. Naaral ba ni Senator Bong Revilla anong structure ng POGO?
Mm-hmm.
Kasi yung mga eksperto na research to. Sabi nga, ito nabanggit ko kahapon kaya na mabilisan eh. Yung isang POGO na kumpleto ang lisensya, partner, kumpleto na yan, sige na.
Mm-mm.
Wala tayong masasabi. Lehitimo yan.
Lehitimo yan, yung operasyon.
Sa papel. Pero itong lehitimong POGO na to, partner, siya yung nag-i-invite ng ibang mga maliliit na POGO.
Mm-hmm.
At sumasakay, partner, sa lisensya ng lehitimong POGO. Nache-check ba yan ng PAGCOR?
Ng PAGCOR.
O, ngayon tanong ko, kung may iba pang nakikinabang dito, yung kita ba niya na sinasabi niyo pinagmamalaki niyo, nakukuha niyo ba talaga?
Kaya, oo. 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 Yan din ang tanong ko, partner, eh. Doon sa binabanggit nga na wag daw, partner, kumbaga isali Etong mga nahuhuli, itong mga nire-raid na mga POGO ang mga yan.
Eh, saan ba sila galing?
Oo, kasi pag sinabing POGO, sabi ng PAGCOR, mga lehitimo yan ng mga nag-o-operate. Okay? Dito sa ating bansa. Lehitimo, ibig sabihin.
Lihiti mo, ha?
Oo, ibig sabihin kompleto. Dumaan sila, hindi sila gumagawa ng krimen, hindi sila sangkot sa kung ano ng mga scam.
Ah. Oh, talaga lang, ha? Sige.
Oo, kompleto sila sa dokumento. Legal ang pag-ooperate nila ng negosyo rito sa ating bansa. Eto daw, partner, involved sa mga scam, sa mga krimen, mga sindikato daw yon.
Sino sabi niya?
Oo. Sa PAGCOR, oo.
Excuse me po. Partner yung Hongsheng. May dokumento to.
Oo.
May dokumento to. Binigyan ng PAGCOR to.
Oo.
2020. Eh, panahon yun ni Pangulo Duterte.
Oo.
2020. Oh, meron rehistrado to. Oh, bakit nagkaroon ng, ba't na-raid?
Oo.
Oh, ba't na-raid, PAGCOR?
At may mga nadiskubring mga partner na tortured victim doon sa loob.
May tunnel. Oh. Oh. Torture chamber.
Torture chamber.
Tunnel. O, kasi, oh, again, ulitin natin ha, kung yan talaga sinasabi ni PAGCOR.
Mm-mm. Oo. Kasi base lang din siguro, partner, doon sa kasi si PAGCOR naman, binabase lang doon sa mga nagrehistro sa kanila, yung hawak-hawak nila.
Oh. Partner. Eh, hanggang doon nga lang sila.
Well, sino ba ang dapat tumutog rito?
Kasama sila dapat.
Pag involved na, partner, ang usapin ng scam, sindikato.
LGU partner dapat ang una.
Oo. Oo.
Pero problema mo nga, may problema nga sa LGU, di ba?
Oo.
Ang sabi nga nila, may involved na politiko, pati nga daw mga pulis, miyembro ng ibang hudikatura, nagiging issue na yan.
Oo. Oo.
So, PAGCOR, ikaw dapat ang nangunguna talaga, nagmo-monitor dyan. Huwag mong pabayaan si LGU dahil nakakasilaw ang pera. Nakakasilaw ang pera, partner. Oh, ang tanong ko lang, partner, kung kung gumagawa ng trabaho ang PAGCOR. O sige na, ito na. Ito na naman example natin. Hongsheng. Na-raid February 2023. Bakit nyo binigyan ng panibagong permit, provisional permit, or license, yung June Yuan, na binago lang yung pangalan pero nagtatrabaho din dahil sa Hongsheng?
Mm-mm. Mm-mm.
Sige nga, PAGCOR.
Well, hati nga dyan, partner, dyan, yung partner eh, yung opinion dyan sa usapin na itigil na ang POGO. Kasi, yun nga, sinasabi, ito isang national security concern na ang POGO. Kasi, yun nga, yung mga lehitimong POGO daw, eh nakaka-empleyo naman ng maraming Pilipino.
Asyush.
Ibig sabihin, nakakatulong.
Asyush.
Oh, eto ang mga lehitimo, ha?
Partner.
Oh, oh, nakakatulong din, partner, ha?
Partner.
Sa income ng ating bansa.
Partner.
Oh.
Tignan mo na lang yung bilang ng napapadeport na mga worker na foreigner na walang papel.
No.
Tapos sasabihin nyo lahat ng trabaho sa Pilipino. Hindi nga. Saan pinapasok ang Pilipino? Yung iba ha?
Mm.
Sila yung bait.
No.
Pain sa love scam.
No.
Sila. Diba? Natatandaan natin, nakita natin nakapagpa-in love na isang foreigner, yung Amerikano.
Mm.
Oh. Pilipino yun. Magkano bayad sa kanya? 20 mil. Yun yung trabaho nila. Hindi rin lehitimo. Anong pinag-usasabi natin lehitimo dito? Lehitimo rin ba yung pwede sabihin natin sa OLA na sila'y nananakot?
Mm.
Sa telepono? Pilipino yung mga tumatawag, partner. Crypto, currency. Ano to? Ito ba yung sinasabi yung trabaho ang ibinibigay sa mga Pilipino? Legal ba to?
Oo.
Saka,
Pero sa ibang bansa, alam ko, partner, talagang ban na tong POGO eh.
oo nga.
Ban na tong POGO eh. Eh tayo lang ngayon dito, nakikita na po natin kung ano, ha?
Kita na eh.
Oo, ano po ang resulta, ha, na naidudulot nitong POGO dito sa ating bansa. Abay pinagtatalunan pa, pinagdedebetahan pa, partner, sa kung ito ba ay dapat itigil, ibalik na dun sa kanilang bansa, partner, o ituloy ang kanilang operasyon.
Kung meron man tayong susundin, partner ha, mula sa China, yung sinabi ni Xi Jinping na tanggalin ang POGO dito.
Oo. No.
Yun, dapat <laughs> sundin niyo yun. Kasi kilala niya yung mga kapwa niya Chinese.
Oo.
Alam niya kung ano mga nangyayari dyan. Tapos hindi niyo pa susundin. Yun ang pinakamagandang advice ng taga-China, hindi niyo pa sundin. Di ba?
Tama. Sabi dito ni Talatag. Oo. Ano-ano mga titulo ibinibigay ninyo? Father Rod, Director Rod, kung ano-ano, Pastor Rod, oo, Santon Rod. <laughs> Senate report very insignificant. Ang financial benefit ng POGO na ibinibigay sa Pilipinas in contrast sa social and political evils na ginagawa nito.
Totoo yan.
Tama. Oo.
Actually, Talataka, meron dong aral ang Ibon Foundation na very small nga, very maliit lang, very small ang contribution ng POGO sa kabuuan ng tax na nakokolekta, partner.
Oo. Ako partner, paano ba natin masasabi na lehitimo at hindi?
Sabi nila basta may lisensya. Excuse me, kahit nga may lisensya gumagawa ng mali eh.
Yun nga, partner eh. Yun, doon ang nakakalito.
Diba? O, PAGCOR Chief ha?
Oo. Oo. Yun ang nakakalito.
Si PAGCOR Chief ba yan? Si Tengco ba?
Ah, hindi. Yung tagapagsalita ba yun? Yung kausap natin.
At baka naman pagalitan ko si Tengco.
Oo. Yun nung nakaraan.
<laughs> Tagapagsalita lang pala.
Oo. Eh, ako naman, sisi.
Oh, pero syempre yun pa rin ang stand ng POGO.
Oo.
Uy, ay POGO ng PAGCOR.
Oo.
PAGCOR, pwede naman kayo pagkakita na iba eh.
Oo.
Huwag na ito.
Eh, pero nasa Pangulo pa rin yan, partner.
Oo, nasa Pangulo.
Nasa Pangulo pa rin yan. Pag sinabi ng Pangulo, itigil!
Sana. Eh kasi kung binibigyan siya ng maling advice.
Ay, yun lang.
Dahil sa nakakasilaw na pera.
Yun lang.
<laughs>
Kaya nga eh. So, hindi lang yan kasalanan ng PAGCOR. Kasalanan yan ng iba't ibang ahensya.
Malala, lumalala na.
Oo.
Dapat kalusin.
Oo, alright. Sige.
Well, so abangan na lang natin. Basta tandaan natin, wala nang unity team. So, sana lang,
Yun. Pero wala pang reaksyon si Pangulo, no?
wala eh.
Wala pang reaksyon dyan.
Baka nga nagulat siya dahil siya, sinusuportahan niya si VP Sara eh.
Oo, correct. Oo. So inunahan na siya. So ano kaya ang magiging ano rito, partner?
Pero hindi ba masasaktan? Ang sa akin lang, hindi ba masasaktan si PBBM na yung VP mo, tapos yung LGU ng Davao kung saan affiliated, kasi kamag-anak niya, si VP Sara, hindi sinunod yung memorandum order mo.
Oo. Mm. Oo. Mm.
Hindi ba yun masakit? Kung ikaw ang pangulo, partner, VP mo pa, hindi ka masasaktan.
Oo. Oo. Aba, siyempre, masasaktan ako.
Masasaktan ka, di ba?
Kahit sino naman, partner.
Mm-mm.
Oo.
Kahit sabihin pa na may tumitilig sa dyan sa memorandum order mo, masasaktan ka pa rin.
Oo. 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 Malinaw na yon na mensahe na hindi mo na ako sinusuportahan.
Ah.
Ganon na yon, partner. Eh, para sa akin, ha, kung ako, ito, opinion ko to, partner.
Mm-mm. Yun naman ang basa ng iba. Especially, maliban dyan, nagsabi siya na pang election lang yun.
Oo.
O di,
Oo.
dalawa. Double jeopardy.
So, yun na yun. <laughs> Okay. Okay.
<laughs> Okay.
Sige, partner.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro. Nagpapalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At ako naman pong inyong lingkod, Radyo Manrod Marcelino.